Yan, mga ka-hunters, mga ka-toddlers, paglalagay ng gatla. Nagari lang to. Itong pinakang talim niya, papantayin nyo lang para ang kain niya, pantay lang. Kasi ganun-ganon niya, saliwaan yan eh. Papantayin nyo lang. Mas madali ito kaysa sa pinapaso. Ah. Yan, didiin nyo lang. Naiano ko na to, kaya lang live. Ito mas maiksi para mapapanood nyo. Uh, tatanggalan nyo ng alibaba. Tapos, nasaan ka? Pag kailangan kita. Ay, magulo tong pwesto natin. Yan. Ito, lalakihan na to. Para madaling ipasok yung tali. Kahit perdible lang, pwede na. Yan, pagbubutas niyan, kandila lang, saka perdible. Ah, ito, kandila. Tapos perdible na malaki. Okay, ah, ayan, finish na. At least may natutunan kayo kahit kapira-kapiraso lang.